Ito gusto ko sabihin sa'yo. King ina mo, wala na akong pake sa'yo.
Ano ginagawa mo dito? May bisita.
Oo, ano yung best friend?
Uy, best friend, ang best friend.
Best friend, alam ko, alam mo, pag tinatawag akong best friend, naiinis na ako. Mas pinapaniwalaan mo ba siya kaysa sa akin?
Hindi, ngayon alam ko na nga yung totoo, Reidict eh. Wala naman tuloy yan.
Bigyan mo ako ng dahilan, bakit ka nag-sorry sa akin? Bakit? Ano nangyari? Ito, sorry ka ng sorry dun, hindi naman tinatanggap sorry mo, nagmumukha ka ng tanga.
Ang kapal naman ang mukha mo!
Ito gusto ko sabihin sa'yo. King ina mo, wala na akong pake sa'yo.
Inutusan ako ni Boss Reidict bumili.
Teka, sama mo muna ako para matapos na to. Pupunta ako si Reidict.
Mainit ulo nun.
Eh, mainit rin ulo ko eh. Para magkatagpo na kaming dalawa.
Grabe ka naman. Ano ba sabihin mo?
Basta sumunod ka na lang, mag-video ka na lang dyan.
Tara. O yan, naririnig mo sila oh. Oh.
Kahit marami pa yan, kahit ako mag-isa eh. Parang hindi mo ako kilala.
Tapang naman ni Boss Kernel, ang hari ng Oo.
Hari ng Tondo talaga to.
Oh, yan oh, nandiyan si Boss.
Gagawin ko na lang. Ano ginagawa mo dito?
Bisita! Oy, may ano,
Di ba sabi ko huwag ka babalik dito?
Plastic!
Okay din ah.
Pasok ako. Oh, ano yung best friend?
Uy, best friend, ang
Best friend, ano best friend dyan?
Kernel, ako, alam mo, pag tinatawag akong best friend, naiinis na ako, ha? Ang plastic mo eh. Tatawagin mo akong best friend, tapos, ano?
Hindi.
Kakampi ka 150?
Hindi, ito, Reidict, gusto ko lang mag-sorry sa'yo kasi tama ka nga.
Tama. Oh. Tama nga siya, mukha ka pa rin burat.
Matagal ko sa'yo sinasabi, Kernel. Tapos, ano, mas pinapaniwalaan mo ba siya kaysa sa akin?
Hindi, ngayon alam ko na nga yung totoo, Reidict eh. Kaya,
Porket di ka lang tinanggap dun sa kabila, dito ka na naman babalik.
Ganyan, ganyan. Wala, wala naman tuloy yan eh.
Okay
Wala naman tuloy yan.
Bigyan mo ako ng dahilan, bakit ka nag-sorry sa akin? Bakit? Ano nangyari?
Di ba, tama nga yung sinabi mo na talagang si 150 talaga may sagot.
Di ba? Nang ina na ito, sorry ka ng sorry dun, hindi naman tinatanggap sorry mo, nagmumukha ka lang tanga.
Reidict, baka Reidict, baka pwede akong makapasok ulit dito.
Ano ka ngayon?
Ay, nakapasok ka na nga, oh!
Alam mo, nakapasok ka na nga eh.
Ka na sa loob, oh.
Di ba yung kwarto ko ulit dyan?
Ah! Ang kapal naman ang mukha mo!
Ito gusto ko sabihin sa'yo. King ina mo, wala na akong pake sa'yo. Ah, wala akong... Tang ina, kahit lumuhod ka pa dyan, pero welcome tol, balik ka na dito. Eh! <laughs> Balik ka dito, ganun ka kalupit sa akin, pre.
Baka na, best friend.
Best friend kita eh.
King ina nyo, ngayon kayo. Ngayon, nagsama-sama na kami lahat. King ina mo ka, alamat, 150. King ina nyo, eto na yung hari ng Tondo.
Kakampi ko to eh. Kakampi ko to. Ah?
Sa prank lang.
Sa prank lang, kala nyo ah. Prank kayo, magaling kami umacting eh, no?
Ngayon kayo tumawa, king ina nyo. Sige, lulusubin ko kayo ngayon.
Huwag kayo tumawa.
Wag mo patawanin, uy!
Uy, walang tatawa dyan. Ah, paano, best friend? Yung kwarto ko ron, ha?
Akala ko basic na. Yung kwarto mo, kwarto
Si Robot, baka pwede,
Ah, palayasin mo.
Palayasin, ulul! Kupal ka ba?
Magtabi na lang kayo, robot! Magtabi na lang kayo!
Uy, ayoko!
Magtabi kayo magkamukha eh.
Ayoko na yan! Ito yun eh.
Ay na mo, papalayasin kita ulit.
Oh, best friend! Magbibili muna ako merienda nyo.
Ah, yan! Yan ang gusto ko.
Uy, gusto ko sa'yo. Dito pa si Jello
Yung coke ah, coke ah.
Tain na, mabubuo na tayong ganggang. Ang dami natin, G.
Oh, tara. Thank you, best friend ah.
Best friend lang, ayusin mo dyan, ah.
Okay ka din.
Oy, si Robot! Yung ina mo ka, robot ka. Ha?
Magkagalit kayo.
Alam ko. King ina robot na to, kala mo, ang puti-puti eh, no? Kung makasta ka. Sige, hintayin mo, robot. Papalayasin rin kita dyan.